Yes, magandang hapon mga katabloidista, no? Ito ngayon yung sitwasyon dito sa Marikina River, no? At ngayon nga ay mataas na yung tubig na halos umabot na o magpantay na dito sa kalye, ano? At ngayon ay itinaas na ito sa alert level 2, ano? Yung antas ng tubig dito na sa Marikina River. At ngayon nga, mapapansin nyo yung mga tao na tila hindi nababahala, no? Dito sa pagtaas ng tubig ng Marikina River. At tuwang-tuwa pa sa panonood. At meron din tayong nakitang mga nakahandang mga bumbero, no? At saka yung Marikina rescue team, no? Na nandito sa paligid nitong Marikina River, no? At naghahanda rin sila sa posibleng pagpapalikas ng mga tao na narito sa paligid. Sa ngayon, may mga humihinto pa tayong mga sasakyan na nakikita para bumaba at mag-picture, no? So yan yung sitwasyon dito sa Marikina. Dumating na yung isang pulis dito, no? Ng Marikina. At papaalisin yung mga tao, no? Na narito, no? At pinapauwi na nila, no? At para mailayo pa sa disgrasya, no? Sakaling tumaas itong Marikina River, no? Itong ating miyembro ng Marikina Police na narito ngayon, ano? At pinagbabawalan yung mga tao na mas lalo pang lumapit, ano? Dahil delikado nga, dahil patuloy ang pagtaas, ano? Sa ngayon, makikita nyo malakas yung agos nitong tubig na nagmumula dito, no? Umaagos sa Marikina River. Kaya naman yung ating Marikina Police ay patuloy sa pagpapaalala dito sa ating mga kababayan, lalo na dito sa mga kabataan na umalis na, ano, o umuwi na at wag nang mag usyo.